Noong unang panahon, sa isang kanayunan, may isang nayon na ang hanap buhay ay manghuli ng oso para sa kanilang balat. Sa nayon, si John ang pinakamahusay na mamamaril ng oso. Lahat ng mga mangangalakal ay gustong bilhin ang balat ng oso mula sa kanya.
Napakahalaga ng balat ng oso na ito, John. Napakahusay mo.
Dahil dito, kumita si John ng maraming pera sa trabahong ito, kaya't hinangaan siya ng lahat sa bayan.
Si John ay talagang ang pinakamahusay na manghuli sa bayan, palagi niyang nahuhuli ang mahahalagang oso. Sa pagkakataong ito, kumita siya ng malaki muli.
Lahat ay maayos hanggang isang araw, nang siya ay pumasok sa gubat upang manghuli ng oso.
Hindi kaya ito ang anak ng oso na ito? Anak ng oso, lumayo ka o huhuliin kita tulad ng ama mong oso ngayon. Bakit parang tao ang anak na oso na ito? Biglang nadarama kong awa ako sa kanya. Nakakainis. Sige na, wag na akong pakialaman. Dadalhin ko na ang ama mo. Ang batang oso na ito ay tunay na nagpahinto sa akin. Mas mabuti sigurong palayain ko siya ngayon. Kapag tinitingnan ko ang batang oso, para siyang batang ulila sa ama. Dapat mong pasalamatan ang anak mo, Ama Oso. Ang anak mo ay tunay na isang espesyal na oso. Naantig din ang puso ko kaya pinalaya kita. Kung hindi, ngayon ay tinatanggal ko na ang balahibo mo. O, anak ng oso. Ililigtas ko ang ama mo, maghintay ka dito, kukuha ako ng mga halamang gamot. Hindi ko akalain ang mag-ama na oso ay may damdamin ring tulad ng tao. Tama lang na iligtas siya. Sige, nakuha ko na ang mga dahon. Kailangan ko lang tanggalin ang kutsilyo at ilapat ang halamang gamot para gumaling ang ama mo.
Kailangan mong tiisin ang sakit. Pero kumpara sa pagtanggal ng balat, tiyak na walang-wala ito. Dahil ang anak mo ay katulad din ng aking munting anak sa bahay. Tiyak na ang bata ay magdaramdam din ng ganoon kung ako man ay katulad mo. Hindi ko pa nagagawa ito kailanman. Hindi ko akalaing ang mag-ama ay makakapagpabago sa akin. Masaya ako kahit walang pag-aalinlangan. Napakaibang damdamin ito. Oh, natulog pala ako sa gubat ng isang buong gabi. Nasaan ba ako ngayon? Ano ba ang nasa bandang iyon? Ang mga taong iyon. Tao na hindi mukhang tao, oso na hindi mukhang oso. Hala, hindi ba yun ang ama at anak na oso na niligtas ko kahapon? Naku, patay na. Naligaw yata ako sa mundo ng mga taong oso. O ng mga demonyong oso. Pakakawalan niyo ako. Ako ang nagligtas sa inyo kahapon. Diyos ko! Ang sama! Naloko ako ng ama at anak na oso, dinala nila ako dito para parusahan. Totoo nga. Gusto ba nilang kainin ako?
Ako ang hari ng mga bear. Ito ang kaharian ng aming mga oso. Dahil ito ang aming tahanan, kailangan naming bumalik sa aming orihinal na anyo. Huwag kang matakot. Lahat sila ay aking mga nasasakupan. Pakiusap, sumunod ka sa akin papasok dito.
Totoo ba ang sinasabi mo? Ako hindi ba ako masasaktan? Tila gusto nila akong kainin.
Sila ay talagang galit sa'yo. Dahil pinarusahan mo ang kanilang mga asawa, asawa at mga anak.
Nakapatay na ako ng maraming oso, paano nila ako palalampasin? Kung ganun, nahulog na ako sa bitag ninyo.
Magpahinga ka lang. Wala kang dapat ipag-alala. Kung tutulungan mo ako sa bagay na ito. Halika!
Sila ay...
Sila ay mga biktima ng mga mangangaso ng oso sa iyong bayan. Nakaligtas sila sa kamay ng mga mamatay tao ng iyong bayan, ngunit ang kanilang mga sugat ay patuloy na naghihilom. Dinala kita rito para pagalingin ang kanilang mga sugat, dahil walang ibang kamay kundi sa iyo ang makakagawa nito. Lahat ay umaasa sa iyo.
Bakit ako? Marami pang ibang mga mangangaso ng oso. Hindi ako nag-iisa sa trabahong ito sa bayan.
Dahil alam kong mayroon ka pang mabuting puso. Pinatunayan mo ito nang iligtas mo ako dahil sa mapagkumbabang titig ng aking anak. Ganoon din ang mga oso dito. Nais din nilang gumaling ang kanilang mga sugat.
Pero ano ba ang magagawa ko ngayon? At kung hindi ko sila mapagaling, ano ang mangyayari? Mamamatay ba ako?
Kaya mo yang gawin. Dahil ang kamay ng isang tunay na mabuting tao ay kayang pawiin ang lahat ng sakit. Kaya kami ng anak ko ang nagdala sa iyo rito.
Sige na nga. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Susubukan kong gamutin ang kanilang mga sugat.
Kamangha-mangha, nang ilapat ni John ang kanyang kamay sa mga sugat ng mga oso, parang may mahika, di nagtagal ay tuluyang nawala ang mga sugat.
Hindi kapani-paniwala. Talagang gumaling na ang sugat.
Hindi na rin ako nakararamdam ng sakit. Nakita mo na? Ang aking mga nasasakupan ay pinagaling ng iyong sariling mga kamay.
Ibig sabihin, pinalaya na ako.
Manatili ka lang sa kalmadong pag-isip. Aking mga nasasakupan. Siya mismo ang tunay na nagligtas sa atin. Dapat natin siyang hayaang bumalik sa kanyang pamilya at bayan. Umaasa tayo sa isang maliwanag at mabuting hinaharap ng sangkatauhan para sa ating lahat.
Dapat ipagawa ng hari ang panunumpa sa kanya.
Tama. Sa ganun ay magiging payapa tayo.
Narinig mo ba ang sinabi ng aking mga nasasakupan? Malaya ka nang makabalik sa iyong tahanan. Dadalhin kita pabalik pero may kondisyon.
Kondisyon? Ano pa ba ang kailangan kong gawin?
Kami, ang mga taong oso, ay laging nagbibigay ng mataas na pagpapahalaga sa mga marangal na panata, sapagkat ito ay siyang banal na tanda ng katapatan at tiwala, at kami ay lubos na naniniwala rito. Kaya kailangan mong manumpa sa lahat ng mga oso dito na hindi mo kailanman hahayaan na hulihin at patayin kami muli.
CJ, magagawa ko yan. Basta maibalik lang ako sa aking mundo, ano bang halaga ng isang panunumpa?
Dapat mong panindigan ang iyong panunumpa. At umaasa kami na pagbalik mo ay hihikayatin mo ang iyong mga kababayan na hayaang kami ay mamuhay ng payapa.
Tinitingnan nila ako ng may pagmamakaawa, mukhang kawawa rin sila, pero hindi ko alam kung magagawa ko yon. Mabuti pang manumpa na lang para makabalik na. Ako ay nanunumpa sa aking dangal na hindi ko na kailanman sasaktan kayo muli. Pagbalik ko, Sisikapin kong hikayatin ang mga taga-nayon ko na itigil ang panghuhuli sa inyo.
Salamat! Itatala namin ang panunumpang ito at umaasa kaming tutuparin mo ang iyong pangako. At kami rin ay nangangakong wala kaming gagawin sa iyo. Kung hindi namin ito tuparin ay may kaparusahan. Ngayon, ako mismo ang maghahatid sa iyo pabalik sa iyong mundo.
At kaya't dinala ni Ama Bear si John pabalik. Nang sila'y makarating sa harap ng isang arko ng pinto, biglang hinila ni Ama Bear ang kamay ni John at nawala silang parang bula sa likod ng pinto sa paraang mahiwaga.
Ha, nandito na ba tayo? Para bang dumaan lang ako sa isang panaginip.
Paalam! Tandaan mo ang pangako mo sa kaharian ng mga oso. Ngayon, sundan mo na lang ang daang ito pauwi.
Huminto na ako sa panghuhuli ng oso, hindi ko alam kung paano mabubuhay. Pero nangako na ako. Ang problema lang, mahirap hikayatin ang mga taga-nayon. Noong oras na yon, nangako lang ako para makabalik, pero hindi sigurado kung maniniwala sila sa akin. Bahala na basta makauwi muna. Ang gagawin at kung paano, saka na lang pag-isipan.
Uy John, saan ka ba napunta nitong mga araw? Hinanap ka namin ng matagal.
Sa totoo lang ako.
Sige na, ikwento mo na lang mamaya. May napakagandang balita kami. Kakadiskubre lang namin ng lugar na maraming mga oso. Kailangan nating magmadali.
Sa tingin ko, dapat nang itigil ng ating nayon ang panghuhuli ng oso.
Kung titigil tayo sa panghuhuli ng oso, paano tayo mabubuhay? Natutulog ka ba, John?
Hindi. Seryoso ako. Hayaan niyong ikwento ko sa inyo ang nangyari. Ganito kasi yon. Sige na. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Susubukan kong gamutin ang kanilang sugat.
Ganoon nga. Mas mabuting ihinto na natin ito.
Totoo bang ikaw ang pinakamagaling na manghuhuli ng oso sa nayon? Siguro nasapian na yan. Wala namang mundong pinamumunuan ng mga taong oso.
Tama. Ang panghuli ng oso para ibenta ang balat ay pangunahing kabuhayan natin. Paano natin yon maiiwan?
Ang mga kwento na ikinuwento ko ay totoo, gaya ng nangyari. Hindi ba kayo naniniwala sa akin?
Tama na, tigilan mo na yung kalokohan.
Nawala ka tapos biglang lumitaw. Para lang ikwento ang walang kwentang panaginip na ito, John.
Pakipakinggan niyo naman ako. Naway makalayo na ang mga kaibigang oso, bago dumating ang pangkat ng mga mangangaso.
Nakakainis. Wala tayong nahuling oso. Alam ko na ang oras ng kanilang paglabas, pero bakit pagpasok ko ay hindi ko sila makita? Nakakainis.
Paano kung lumipat tayo sa ibang lugar? John, ano sa tingin mo?
Sa tingin ko hindi na tayo dapat manghuli ng oso. Nagbibili na lang ako ngayon ng panggatong.
John, baka may sakit ka lang. Pero sa totoo lang, nagtitiwala ako sa kasanayan mo. Kailangan ko ngayon ng maraming balat ng oso, maghanda ka na.
Sinabi ko na hindi ko na gagawin yan.
Hindi ka ba nagbibiro? Iiwan mo talaga ang trabaho. Nakalimutan mo ba na dahil sa panghuhuli ng oso ay naging marangya ang buhay mo?
Nagdesisyon na akong tumigil.
Halos buong buhay mo ay dito ka kumikita. Bakit bigla ka nalang nagdesisyon ng ganyan? Hindi mo ba alam na lalo pang tumataas ang halaga ng balat ng oso? Yayaman ka kung ipagpapatuloy mo iyan.
Simula ngayon, hindi na ako mabubuhay sa trabahong iyon kahit pa malaki ang kita.
Kapag nagutom ka, tiyak na babalik ka rin sa trabahong iyon. Sa oras na iyon, dalhin mo lang ang balat ng oso at ibenta sa akin. Hihintayin ko pa rin.
Sinabi ko na titigil na ako. Ang mga oso, tulad ng ibang hayop, ay may damdamin din tulad ng tao, kaya hindi na natin sila dapat saktan.
Nababaliw ka na yata. CJ, titignan ko kung paano ka mabubuhay kung hindi mo na gagawin ang trabahong iyon para kumita.
Tama na, iba na siya ngayon. Huwag na siyang isama sa panghuhuli ng oso.
Tama iyon. Mula noong bigla siyang nawala, inagaw na ng mga demonyo ang kanyang kaluluwa, kaya't siya ay tuluyang nagbago.
Ituloy na lang natin ang plano. John, kung ayaw mong sumama, bahala ka. Sinabi ko na gagawin ko. Kung sakali, lilipat na lang ako sa ibang lugar. Ang ikinababahala ko ngayon ay ang mga taga na yon.
Dumarating ang demonyo. Tayo'y tumakas.
Anong nangyayari?
May mga demonyo na nanggugulo. Tumatakbo na. Ilang araw na ang nakalipas, nakahuli ang isang mangangaso ng demonyo habang nanghuhuli ng oso. Nagalit sila, kaya papunta na sila sa nayon para manggulo. Magtago ka na rin.
Totoo ba yan?
Tama iyon. Wala nang oras.
Diyos ko, ang mga demonyo dumating na sila sa nayon. Lipulin niyo silang lahat para sa akin. Mamamatay ba talaga tayo sa kamay ng mga demonyo? Mga malulupit na demonyo, tiyak na wala silang patatawarin.
Wala na talagang takas.
Mga kaibigan, tingnan ninyo, may paparating ding kawan ng mga oso. Tiyak patay na tayo. Nakikipaglaban ang mga oso sa mga demonyo, hindi sa atin. Maaari kaya?
Hindi, kailangan nating tumakbo. Kapag natapos nilang patayin ang mga demonyo ay lulunukin din nila tayo ng buo.
Sandali mga tao, tinutulungan tayo ng mga oso.
Hindi kapani-paniwala, tinutulungan ng mga oso ang ating nayon na lipulin ang mga demonyo.
Sinabi ko na sa inyo pero hindi kayo naniwala. Sila ay mga taong oso, mga hayop na may pusong tulad ng sa tao.
Nagtakbuhan na ang mga demonyo.
Mahal na Haring Oso, maraming salamat po sa pagdating upang iligtas ang aming nayon.
Sa ganitong paraan, naibalik na rin namin ang utang na loob namin sa iyo. Tinupad mo ang iyong pangako. Naway mula ngayon, ikaw at ang mga taga-nayon ay huwag nang manghuli ng oso, hayaang mamuhay kami ng payapa.
Ama, ama ko, huwag mo akong iwan.
Alam ko na hindi ko na ito malalampasan. Anak ko, mula ngayon ang kaharian ng mga oso ay ikaw ang magpoprotekta. Maging isang tunay na malakas, matapang, matatag at mabait na lalaki ka anak. Hindi rin naman kailangan ng ating mga oso ng ginto at pilak, kaya dalhin mo lahat ng ginto at pilak mula sa yungib at ipamahagi sa mga taga-nayon para may puhunan sila sa paghahanap ng ibang kabuhayan. Iyan ay gantimpala para kay John. Naway pahalagahan niyo at ng lahat ang aming mga hayop.
Mula noon, ang mga tao sa nayon ni John ay hindi na muling nangaso ng oso. Namuhay sila ng payapa at minahal at pinrotektahan ang mga hayop sa kagubatan na parang mga kaibigan.